Si Ellen Adarna, ang tanyag na aktres at modelo ng Filipina, kamakailan ay nagpasaya sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng matalik na sulyap sa kanyang ikalawang paglalakbay sa pagbubuntis sa social media. Ang mga taos-pusong post na ito ay dumating ilang linggo lamang matapos na masayang ipahayag nila ng kanyang asawang si Derek Ramsay ang kapanganakan ng kanilang unang magkasama ang bata. Sa isang kamakailang post sa Instagram, si Ellen ay nagpahayag ng malalim na pasasalamat kay Derek para sa kanyang walang tigil na suporta sa panahon ng kanyang pagbubuntis. Isinulat niya, "Salamat sa pagpapaalam sa akin, hinahayaan ang aking mga buntis na hormones, psycho, hindi ang kabaligtaran, at para sa palaging tinitiyak sa akin na mahal pa rin ako kahit na hindi ako gaanong kaibig-ibig." She humorously added, "Pwede pa tatlo more joke, hindi ko nami-miss ang buntis, pero nami-miss kong matulog buong araw at kainin lahat #throwback. This week marks a special milestone for the couple as they celebrate their third wedding anniversary. Kapwa sina Ellen at Derek ay nagpunta sa kani-kanilang mga social media account upang magbahagi ng mga taos-pusong mensahe na sumasalamin sa kanilang paglalakbay ng magkasama. Nagsimula ang kanilang love story noong February 2021, blossoming into a committed relationship after just weeks of dating. 9 months later, on November 11, they exchanged vows in beautiful mountain resort in Bataan, surrounded by close family and friends. Si Ellen ay isa ring tapat na ina sa kanyang anak na si Elias, mula sa dati niyang relasyon sa aktor na si John Lloyd Cruz. Itinatampok ng kanyang mga kamakailang post ang kagalakan at katuparan na nahanap niya sa pagiging ina, pati na rin ang matibay na samahan na ibinabahagi niya kay Derek. Their journey together is a testament to love, resilience, and the beauty of building a family. As they celebrate their anniversary and the arrival of their new baby, fans continue to shower them with love and support. Here's to Ellen and Derek, couple whose love story inspires many. Naway ang kanilang paglalakbay sa hinaharap ay mapuno ng higit pang tawanan, pagmamahalan at mga sandaling itinatangi.